Ikaw ba ay nakapagbasa na ng librong hindi lang puno ng misteryo, bagkus nababalot ng kababalaghang nakapalibot sa iyong lipunan? Taliwas man sa paningin ng iba, marahas ang trato ng mga may otoridad sa mga mamamayan. Ito ang pinakapunto ng libro ni Ronaldo Vivo Jr. na pinamagatang Ang Bangin sa Ilalim ng Ating Mga Paa o The Abyss Beneath Our Feet naman sa Ingles. Samahan mo ako talakayin ang isa sa pinakapambihirang libro sa ating siglo, na inilabas noong Hunyo 1, 2021. Ito ay isa sa mga installment ni Vivo sa kanyang trilogy na pinamagatang Dreamland Trilogy. Nagumpisa ang nobela sa isang nababahalang tatay na si Reynold Ray Ventura nang hindi sumasagot sa kanyang mga tawag ang kanyang babaeng anak na si Alison Ventura. Nang hindi makauwi ang dalaga ng isang gabi, sinamahan siya ng kanyang kaibigan na si Benjo upang hanapin ang dalaga. Sa kanilang proseso ng paghahanap sa dalagita, sila ay nakakakilala ng iba't ibang mga karakter mula sa libro at maging ang mga sumasalaming sitwasyon sa ating lipunan ngayon. Isa sa tema ng aklat na ito ay ang krimen sa Pilipinas. Inilalarawan dito ang marahas na pangyayari sa ating bansa ngayon. Kaya naman maihahalintulad dito ang isang bangin na kung saan ikaw ay malapit dito o di kaya ikay nasa ilalim nito ay tiyak na ito ay delikado. Inilalarawan din sa aklat ang kakulangan ng hustisya sa ating bansa at ang kawalan ng katarungan para sa mga krimen. Isa sa mga mahalagang bahagi ng istoryang ito ay ang estilo ng pagsusulat ni Vivo. Si Vivo ay kilala sa paggamit ng diretsuhang pananalita at paggamit ng natural na dialogo ng mga karakter. Dahil sa paggamit niya ng mga pamamaraang ito, hindi nakakabagot ang kanyang mga dialogo at istorya, bagkus ito ay nakakapukaw ng atensyon ng mga mambabasa. Bilang paglalahat, ang librong Ang Bangin sa Ilalim ng Ating Mga Paa ay isang magandang libro para sa mga Pilipino, nang ito ay magbigay ng bukas isip para sa atin sa ating kinatatayuang lipunan ngayon, na hindi dapat matapakan ng sino man ang ating karapatan, dignidad at pagkatao kahit sila pa man ay may otoridad. Sa pagbabasa ng librong ito, tayo ay magpapatungo sa isang lipunang malaya, makatarungan at makatao. Hanggang sa muli, ako si Andrea Jumarian D. Catabay at nagsasabing sa lipunang tapat, angat buhay ang lahat.